Mayong buntag nga idol, no. Ana ako'y gitrabaho dre, mga idol, gabi pa ni naabot pero buntag na buntagan gyud taon ko dre, mga idol, mga alas 12 na nako ni nahuman sa buntag, mga idol. Ang problema ani, wala ni charge, mga idol, nidagan lang ni nga walay suga, tsimpo ra pud nga nakaabot dre, lobat jud kay ang baterya, mga idol. Nag-ilis lang ta og carbon brush, kita na to na porti naging mugbua. Sa alternator na carbon brush na siya, mga idol, isa ka set atong giilis diya, mga idol. Walang taka video diya, mga idol, tungod kay gayon na gikapoy na jud pug ko. Unya ulan-ulan pa gyud, mga idol. Nabuntagan gyud taon ta diya, mga idol. Nihangyo lang pud taon ng tag-iya, mga idol, nga paayo kay tungod kay mauli pa sila Gubjin, mga idol. Isa po ni sa good customer na to, mga idol, sa Gubjin, mga idol. Daghan po ni sila og mga truck. Ug pagkahumang nataod ang alternator, paandar na ta diha. Kita na to diha nga 12.9 something na siya, mga idol. Sabot pasabot, okay na na siya, mga idol. Na hapit na alas 12 <laughs> buntag. Lamat, lamat, amping. Amping, amping. Nabuntagan gyud taon sila, mga idol, pero okay lang, importante na okay na. Og palakaw na pud sila, mga idol, ayos na. Kia Bongo din ni siya, mga idol.